Yung hene ni Boss Ya. Ang pagpunta dito sa Bocaue mga idol, pag galing kayo ng South or Monumento, sakay lang po kayo ng pa Bocaue. Kung dadaan po kayo ng highway, <clears throat> super highway, uh, baba kayo ng Bocaue exit. Kung ano naman, MacArthur Highway ang dadaanan nyo, baba lang kayo ng Bocaue flyover. Ayun ang bababa nyo. Pagbaba, pagbaba nyo ng Bocaue flyover, doon na po mismo yung Tianggian. Ah, pagpunta po ninyo, at least mga two A M madaling araw, mas maganda, mas makakapili kayo. Kasi two A M, nandiyan na po yung mga seller. Alas diyes, meron pa naman pero konting-konti na lang. Alas diyes na umaga. Oo. Kaputukan niya mga alas sais yan. Pero kung gusto niyo makapili ng mas maganda, kasi mar-, marami namimili rito. May mga namimili rito taga Batangas. Binebenta sa Batangas. So, akala nyo lang mura sa Batangas, pero dito rin nila kinukuha yan sa Bocaue, yung iba. Maramihan. Ito si Boss Bob mga idol, two five lang yan mga idol, yung manok niya na yan, two five. Mura din magbenta to si Boss Bob. Eh, may dala niya mga blues minsan. Ito, uh, mga dome, mga dala niya ngayon. two five lang yan mga idol. Eh, Boss Bob. Mm, two five. two five lang ang benta niyan. Ayan, kay Boss Bob din yan. two five lang yan mga idol. Boss Bob, kay Boss Bob naman ang, uh, ang pangalan niya Magat. Kay ano, ah, Jun Magat, Jun Magat, no. Jun Magat sa F B, mga idol. Ayan, three K ito mga idol, three K. Ito mga idol kay Jojo. Ah, kay Jojo mga idol, two five lang to. Kay Jojo yan mga idol, two five lang. Kay Boss Jojo yan. two five, two five lang yan mga idol. Mura magbenta yan si Boss Gamon Saga, hindi tumataas yan, hindi katulad nila ano, ng six K. Ito hanggang four five si Boss Gamon Saga. Pero sa quality, hindi rin naman pahuli. Ayan, si Gamon Saga mga idol. Mura magbenta yan.
three five to four five. Pero ito three five lang ito mga idol. Pwede nyo patawaran yan. Depende sa pag-uusap niya. Ayan, three five din mga idol. Kay Boss Gamon Saga to. Gamon Saga three five. Ayan, mga idol. Mga manok ni Boss Giant. Quality mga manok niyan. Pero three five lang pababa. Pasensya na kayo mga boss ha, dahil uh, ano yung uh, mic natin. Anyway, uh, pagpunta po dito sa Bocaue, ayan, three five din yan mga idol ha, three five. Eh, Boss Jojo. Eh, Boss Jojo to, two five two five. Ayan. Eh, Boss Jojo yan. two five lang. two five kay Boss Jojo yan mga idol. two five lang. Okay, ito naman kay Boss uh, Chacha. three five to mga idol, three five. Oh, wala nga lang number to or F B. Hindi siya nagbibigay mga idol. three five. Ayan. three five yan mga idol. three five siya mga idol.
Eh, Boss Chacha, maraming dala lagi manok yan mga idol. Boss Chacha. Eh, mura, may mga ano, hanggang four K ang presyo. Okay mga idol, dahil tayo ay uh, nasira yung mic natin, so wala tayong sounds. Bali itong kanawayan na to, uh, three five to mga idol kay uh, Boss Gaga, three five mga idol. So kontakan nyo lang si Boss Ga Monsaga, ang F B page niya. Ga Monsaga mga idol. three five lang to, kanawayan. Ayan. Kontakan nyo lang si Aga Monsaga. Ayan. Yun po yung F B page niya mga idol. Kanawayon. Ayan, three five lang yan mga idol. Ayan o. Dalawa yan. Kay Boss Ga Monsaga yan mga idol. three five. F B page niya, Ga Monsaga mga idol. Ayan, eh, yung uh, hawak ni tatay, uh, tatay ni Ga Monsaga yan. two five lang yan mga idol. Dom. two five. Kontakan nyo lang si Ga Monsaga sa F B. Yan, three five din to mga idol. three five kay Boss Ga Monsaga yan mga idol. Ganyan ni Boss Jack. Maraming mura. Ito mga idol kay kay Boss Nelson to mga idol, three five. Ay, Christian pala to, si Christian. three five. Ayan, three five yan mga idol. Kay Boss Christian. Christian yan mga idol. three five. three five lang yan. Kanawayon. Mga idol. Magulang na yan mga idol ha. One year may get. three five. Kanawayon. Kay Boss Christian yan. Hindi kasi natin namalayan na wala nang sounds yung mic natin. Kaya, ayun, voice over na lang tayo mga idol. Anyway, yan, three five yan kay Boss Christian pa rin yan mga idol. three five.
three five yan mga idol. Eh, Boss Christian. Okay, uh, P. Lazaro Street, Barangay Biñan, Bocaue, Bulacan mga idol ha. Ang address nito. Okay, ayan, uh, New Year's ano na to, last day of uh, Bocaue for this year. Okay.